Uh, sindihan ng mga kandila. Ito yung mga naglalakihang mga puno. Okay, so ito yung sa likod. Uh, ito, ito may ano pa sa taas. Oh. Si Mingming. Mingming! Mingming! Anong ginagawa mo dyan? Ming! Ming! Uh, ay, it's Mama Mary. Mama Mary. Hi, Mama Mary. Good morning. Miss niyo po, Mama Mary. Ayan. Tapos na tayo, nakapag-ano na tayo. Nakapag, uh, pasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon. At tayo ay uh, uuwi na. Ayan. Uwi na tayo. Babalik na tayo sa ating uh, pinanggalingan <laughs> sa bahay. At dito tayo sa gilid. Ayan, mall, mga garden. Dito na mag uh, tambay-tambay. Pwede rin magtambay-tambay dito habang naghihintay ng oras. Kasi may mga upuan naman. Ako din. Sarap din dito. Sarap dito magtambay. Malilim. No? Ayan. Maganda ito mga ano. Ito guys, oh, ang daming uh, nakasusi. Ano kaya to? Ito siguro yung mga ano, uh, mag-asawa. Nakakadadala yung puso nila sa isa't isa. Tagal na, sa two thousand sixteen pa oh.
September two thousand, September twenty-three, two thousand fifteen, tagal na oh. Si Pau, ang si Crown, Pau Crown. Uh, uh, matagal na talaga itong ano to. Ano pa tong iba to? Anong taon pa to? Hmm. twenty sixteen November. Hmm. Ano? Mga kalakalawang na. Ang dami niya oh. Grabe. Parang parang poste na siya sa dami. Huh. Ayan, nagsabit. Daming kandado. Grabe. Ah, ang dami. Ah, ayun pa oh. Oh, diba ang dami oh. Yan, ito yung mga uh, magsyota uh, na gusto nilang uh, ikandado nila yung puso nila sa kanilang minamahal. Ayan. Ito sila nanunumpa. Uh, ayan. Kayo guys, yung mga ano dyan, huwag na kayong maglagay ng ano dito, kandado pagka hindi niyo kinakandado ang puso niyo sa iyong kasintahan. Huwag na kayong magkandado dito. Ayan, kinakandado nila yung ano, puso para sa kanilang anak kasintahan lang. Ayan, oh, ang dami oh. Diba? Oo. Ay, ito pa pala oh. Ang dami oh. Paikot, doon pa sa kabila. Ang dami. Ito, doon oh. Oh, ang dami. Tapos ito, ang dami pa oh. Oh, di ba? Oh. Paikot yan guys oh. Ayan, hanggang doon. Oh, ang dami. Grabe, maraming bakante. Pwede pa, pwede pa mag-ano dito. Pwede pang maglagay. Pwede pa maglagay. Kaya, kaya, ang dami. Doon oh. Saka dito pa sa kabila, meron pa dito. Ayan, meron pa. Oh. Ah. Ito, oh, ano pa? Ito, marami talagang nag-ano dito, nanunumpa na para sa kanila lang yung buhay, yung puso nila. May tao natutulog sa salan sa biyaya. Ano? Salamat sa biyaya. Salamat.
Uh, salamat, uh, salamat sa biyaya. Salamat sa biyaya. Ayan, tulog na sinisira yung ano, putol-putol na yung taong natutulog. Ang ginawa niyang unan yung bag niya. Ito pa yung malita. Mas mas sapatos. Diba? Oh, ito pa, meron pa dito mga kandado. Apo, ayan. Ang, ang dami. Ha? So,